Good morning mga mare, nandito na naman ako. Dumaan na naman ako dito sa beach. Pakita ko sa inyo. Ayan, maganda siya, diba? Parang sa Boracay lang. Ayan. Ang init. Ang init siya. Pakita ko sa inyo yung ganda ng aming mga beach dito sa Tangalan. Ayan. Tangalan, Aklan. Ayan. Sa Jawili at Lumatad. Pero ngayon nandito ako sa Lumatad. Nagpayong ako mga mare kasi mainit. Papasok ako sa barangay. Ayan po. Off ko na naman ang aking cam. Enjoy the views of the beach. Mga resort. Gaganda ng mga pinapakita ko sa inyo lugar. Para ma-discover niyo yung ganda ng Pilipinas. Para makita niyo talaga totoo yung it's more fun in the Philippines. Meron pa sila ditong kakaiba. Ayan. Ayan yung Esperanza Resort. Tingnan niyo mga mare. May, meron siyang, ayan, baruto. Ganda, di ba? Pakulo nila. Mayroong payag sa itaas. Ganda. Ganda, no? Ayan. Sa likod niyan, merong blue house. Diyan nakatira yung may-ari. Marami din pala dito dilis. Oh. Puro.
Malapit na kayo. Kasama ko. Nagbilad din pala ng dilis. Hindi niya yata papasok. Nang! Katapos mo lang? Pilang kahon imo nga nay? Ha? Mag-isa ka lang? Day... Oo. Daywa malang. Daywa malang amon, daywa man kahapon. Hmm. Hmm, ano, oh. Wa siguro sa Antipaloma, wa pa imo kauli, di ba? Sa Iloilo ba kay Mau? O sige nang. Diretso na lang ako sa ating duty. Abo man yun, doy, nga. Abo man yun, doy, nga bugad, doy.
Uh, lima.
Ah, tigdi mo, doy, wang amon, doy, kada adlaw. <laughs> Di ko kaya. Malapit na ako, mga mare. Ay, hala. Bakit para nangitim? Ayan. Malapit na ako. Ha? Ganito, ganito to. Ayan, meron pa dito. Sobrang dami eh. Yan. Kahit dito meron. Pagod na yata ako sa kalakad ah. Fish landing doon. Malapit na ako, mare, sa aking duty. Daming gulong oh. Yan, malapit na ako. Ayun yung aming barangay hall oh. Andyan kay, kay kasi yung aming barangay health station. Diyan ako mag-duty. Sa baryo lang kami ngayon. Next week, doon ako sa uh, Rural Health Unit namin. Nandito na ako mga mare. Malapit na. Nandyan si Kap. <sighs> Gina, magbabay na ako sa inyo. Sana po nyo panoorin nyo. Thanks for watching mga mare. Bye-bye. Bye. See you.